Hello mga ka-rides! Isang magandang hapon na naman sa ating lahat, ano? So matagal-tagal tayong nawala at ngayon ay may video tayo para ipakita sa inyo ang pagtatanggal ng brake pad sa unahan. Kasi yung brake pad ko dyan ay umuungol na, kumbaga lumala, lumanga, lumalangit-ngit na. <laughs> Sorry sa words, medyo ano, medyo harsh yata para sa iba <laughs> pero sorry. So yon, binaklas natin yan dahil kailangan nating palitan o i-check kung makapal pa ba siya. So nakita ko dyan, yan, binubuksan ko, pinipilit kong buksan sana na hindi na babaklasin yung gulong kung kayang makas masungkit, pero makikita nyo dito na napakahirap niyang baklasin na hindi talaga binabaklas yung gulong. So kailangan talaga natin siyang baklasin para makita natin yung brake pad natin kung makapal pa o manipis na. So yan, chinek ko, pinilit, pinipilit ko kung kaya siyang baklasin nang hindi tatanggalin yung unahan na gulong. So makikita nyo dyan na tinest ko lang yan, pero hindi talaga siya kaya, so kailangan ko siyang baklasin. So gamit lang kayo ng twenty-three. twenty-three yata yan dito sa right side. Sa kabila ay nineteen na ano, na pangbaklas, no. Para advice lang yan if ever gusto nyo mag, uh, palit ng brake pad o kaya mag-check ng brake pad nyo. Kasi lalo na kung maingay, masakit sa tenga. So kinakalawang na kasi yan, no? Makikita nyo sa part na yan. Yan sa hinahawakan ko. Nakita nyo yan, no? Puro kalawang na. So yan, no? Kitang kita nyo kinalawang. Makapal pa yung brake pad nung pinakikita ko sa inyo. Makapal pa yung brake pad niyan. Yun nga lang, dahil ay, makita nyo talaga, oh. Dahil kinakalawang na, umiingay na pag nagbe-brake ka. So the best thing or the best option na gagawin nyo dyan ay ilihan nyo.
Hindi ko na siya binaklas kasi makapal pa siya.
Uh, ano pa yan ha, uh, sixteen K odo pa yan ha, sixteen thousand odo na yan, pero until now makapal pa siya. So yan yung kinagandahan ng brake pad na original. May pampalit ako dyan, which is medyo may kamahalan din siya, pero hindi siya original ah. Uh, may ibang replacement dyan na worth two hundred fifty lang. Makakabili kayo nun. Yan, kita nyo kinikuskus ko ng ano, ng liha, kasi liha yan ng pang grinder. <laughs> Kaya makikita nyo yan. Yan, pagkatapos ko kiskisin,
Kiskisin ng liha, binabrush ko naman siya ngayon. So, makikita nyo dyan, yan, makapal pa yan, oh. Pag gusto nyo palang baklasin, may maliit yan dyan na parang ano, pang flat screw. Yun ang ikutin nyo. Pagka ikot nyo yun, makakalas na yan. Yan, yan, nakikita nyo yan, yung hinahawakan ko sa side na yan. May maliit dyan na la para sa flat screw. Iikot nyo yun para kumalas, at the same time matatanggal nyo na yung brake pad. So, ganun lang kabilis magbaklas ha. Huwag kayong matakot magbaklas, lalo na kung motor nyo yan. Kasi unang-una, dapat i-maintain nyo yan. For your safety din yan. So, lalo na yung tag-ulan na naman ngayon. Pasok na yung June ngayon. So, yan, nakikita nyo. Pagkatapos natin lihain, saka i-brush. Ito na, pinupunasan. Ayan, oh, pinakita ko, ang kapal pa, oh. Umiingay siya kasi ang kinakain na ng ano, pad ay kalawang. Sobrang kalawang na kasi talaga niya. Kaya no choice ka, dapat mo siyang linisin. Hindi ko na siya binaklas. May flat screw dyan na maliit.
Yun ang ipa-flat screw nyo ah. Hindi screwdriver, flat screw. Para makalas nyo yung dalawang pad. So hindi ko na siya kinalas. Yan yung mga ano, yung mga kalawang. Kiniliha ko din ng kaunti. So hindi ko na siya kinalas kasi matrabaho pa. At nakita ko naman makapal pa. So best way na lang to solve the problem is lihain natin. So wag niyong persahin yung ano ah, yung likod. Halimbawa kayo ay mag ano din, magbabaklas. Wag niyong gawin yung, yung ginawa ko kanina na sinubukan ko na baklasin muna to. Dapat umuna na kayo doon, rumekta na kayo sa may gulong. Kasi sinubukan ko lang siya kanina dahil first time ko nga din magbaklas. At to inform you, first time ko lang din magbaklas, <laughs> kaya huwag kayong matakot magbaklas ng inyong unit. First time ko lang din magbaklas niyan. So, ayun, sinubukan ko kung mahahatak ko siya, hindi talaga siya mahahatak. So, ginawa ko, binaklas ko na siya direkta dun sa may hub niya, sa ano, sa gulong. Medyo nahirapan ako i-shoot yan dyan kasi syempre mag-isa lang tayo. Pero basic lang yan pagka nasanay na kayo. Lalo na pag may maintenance ng inyong motor, kayo dapat ang gumagawa niyan para matuto kayo. Kasi kung magpapagawa ka sa labas ng ano, baklas, baklas, tawag nito, baklas at saka installation ng unahan na Unahan na brake pad, two hundred pesos po ang singil doon. Nag-canvas uh, kasi ako sa baba dito sa may malapit sa ano, Taguig. So two hundred pesos yung ano doon, bayad. So kaysa magbayad ako ng two hundred pesos, ako na lang gumawa. Ang paggagawa ko dyan ay buong unit. Dito sa video na to na pinakikita ko ngayon, ang makikita nyo lang dito ay yung ay yung sa unahan lang muna yung pinakita ko sa inyo. Pero may video din ako niyan sa likod na pagpapalit ng bagong brake pad. I-upload ko din yun. At saka kasama na doon sa likod yung pagpapalit ko ng uh, pag-change oil ko. Kasi one thousand eight hundred na yata yung tinakbo, kailangan ng i-change oil or one nine. So yung pinakikita ko ngayon sa inyo dito, ito ay front pa lang. Front video pa lang kung saan kailangan nyo yung maintenance yung motor nyo. Kasi kung if ever sa labas ako nagpagawa, four hundred agad yun. So masakit yun para sa ating mga ordinaryong nagtatrabaho lang ng kumikita ng normal, lalo na sa mga isang kahig isang tuka, no? So maintenance natin na maayos yung motor natin para para sa safety din natin at para hindi din tayo magpagawa ng magpagawa at kung ano man ang masira. So ito, natapos ko na siyang ikabit at lahat naman okay naman. Pina-check ko, check ko din dyan kung gagana yung A B S, kung may problema sa A B S, kasi siyempre alam nyo naman yan, sensor yan. Kaya maging maingat din kayo sa pagkakabit, lalo na pagbabaklas. Huwag yung persahin, lalo na yan kung first time nyo magbaklas, huwag yung persahin. Gamit kayo ng mga proper tools. May mga mura naman na nabibili na tools na sa mga online platforms, no? So makakabili kayo lahat ng gamit. Mas malaking tipid pa, nagkagamit pa kayo. So yan, kinakabit ko na siya. Kaya pinipix ko na yan. Ipapakita ko sa inyo kung magkakaroon ng problema doon sa A B S niya o magiging okay. Pero lahat naman yan okay. Kasi wala naman naging problema. Lalo na sa paghihigpit, ano? Pag humigpit, pag tumunog na ng isa, tama na yun. Huwag yun lang sagadin. So, yan, nilak ko na. Binaklas ko din kasi yung sa may, ano niya. Yan. Holder niya. Yung bolts niya, ibabalik ko mamaya. Hindi ko na pinakita dyan sa video para ibalik. So, yun, hanggang dito na lang, no. Ito yung way para maging alaga nyo yung unit nyo. Yan. Nakita nyo, wala naman siyang naging problema dyan sa A B S. Hindi naman nagbi-blink. Umandar naman yan. Nirestart ko na siya, no? Nirestart ko na yung tinakbo dahil nag-change oil na din ako niyan. So, yun, hanggang dito na lang tayo at ride safe sa inyong lahat, no? May mga video din ako about dyan sa mga accessories na kinabit ko sa